Kahit na sumasaklaw sa mahigit 70% ng ating planeta, ang karagatan ay nananatiling ang pinakakonting nalalaman na bahagi ng ating planeta. Ang ating mga pampamahalaang teknolohiya ay tumutulong sa atin na makabuo ng progreso sa bawat taon, subalit napakaliit lamang ng ating nasisilayan. Kaya sa videong ito ay pag-uusapan natin ang nakakagulat na pangyayari na nakuhanan sa kalagitnaan ng karagatan. Number 10. Halimaw ng karagatan. Iniisip mo ba kung ano ang nagtatago sa ilalim ng karagatan? Ito ay kakaibang mundo sa ilalim ng tubig, ang lugar kung saan ay hindi nasisikatan ng araw sa sobrang lalim, na siyang tirahan sa mga misteryosong nilalang. Nakakabighani, ngunit sa totoo lang, medyo nakakakilabot din. Isipin mo na lang habang sakay ng surfboard, nag-i-enjoy sa gitna ng karagatan nang bigla itong mangyari. May kakaibang nilalang ang bigla na lamang lumapit sa'yo nang hindi inaasahan. Biglang sumabog ang tagiliran ng iyong surfboard at nag-iwan ng marka. Ano kaya ang nilalang na ito? At kahit ang lalaki sa video ay hindi tiyak kung ano ang nilalang na lumalangoy sa ilalim. May mga nagsasabing ito ay isang hindi kilalang halimaw, ngunit may iba rin ang nagsasabi na ito ay isang manatees na kapamilya ng mga hipo na siyang maamo at mabait na uri ng hayop, ngunit kapag nakakaramdam ng panganib ay gumagawa sila ng malalaking alon upang takutin ang kahit sinong lumalapit sa kanilang teritoryo. Number 9. Neon Shark. Noong 2014, natuklasan ni marine biologist David Gruber at sa kanyang koponan ang isang bagay na labis na inaasahan sa karagatan. Ito ay ang dalawang uri ng pating. Ang nakakagulat, sila'y kumikislap sa ilalim ng tubig. Ang mga nilalang ay mula sa Pacific at ang chain cat shark mula sa Atlantic ay nagpapakita ng kakaibang katangian na kung saan ang kanilang balat ay naglalabas ng ilaw na kulay neon. Karaniwan na lamang ang mga hayop na may bioluminescence, subalit kakaiba kapag ang pating ang may ganitong katangian. Naging mausisa si Gruber at ang kanyang koponan ukol sa kakaibang pangyayaring ito at mas lalo pang kinapa ang siyensya sa likod nito. Natuklasan nila na may kakaibang kemikal na naging sanhi ng liwanag. Ito ay dahil sa ilang molecule sa kanilang balat na nagre-react sa asul na ilaw sa ilalim ng karagatan. Pero may karagdagang aspeto pa. Ang maitim na balat ng mga pating ay naglalaman ng molecules na may antimicrobial na mga katangian, maaaring nagbibigay proteksyon sa kanila laban sa masamang pathogens sa kanilang tirahan sa karagatan. Number 8. Ang mataas na bundok sa ilalim ng dagat. Ito ay isang kamakailan at kahangahangang tuklas sa karagatan ng Pasipiko, malapit sa baybayin ng Guatemala, isang napakalaking underwater mountain o tinatawag na seamount.
Ang seamount na ito ay may kahangahangang taas na 5,000 talampakan, halos dalawang beses ang taas ng Burj Khalifa na kilala bilang pinakamataas na gusali sa mundo. Ang pagkatuklas na ito ay ginawa gamit ang isang research vessel na may multi-band echo sounder na gumagawa ng mapa ng seabed sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga alon ng tunog. Ngayon ay ano nga ba ang seamount? Ang seamount ay isang malaking anyong lupa sa ilalim ng tubig na nakatayo mula sa sahig ng karagatan, ngunit hindi umaabot sa ibabaw ng tubig. Ito ay sa madaling salita, isang sea mountain. Ang seamount na ito ay mahalaga hindi lamang dahil sa kanyang nakakamanghang laki, kundi pati na rin sa kanyang ekolohikal na kahalagahan. Ang mga seamount dahil sa kanilang geophysical na anyo ay nagsisilbing habitat para sa biodiversity dahil dito ay tumutubo ang mga korales, sponge at iba pang nilalang ng dagat. Bukod dito, ang mga seamount tulad nito ay may mahalagang papel sa pagsuporta ng iba't ibang uri ng buhay sa karagatan. Tinatayang nasa 35% ng mga endemikong uri ng karagatan ang naninirahan sa mga ecosystem na ito. Nagbibigay rin sila ng mga lugar para sa pangingitlog, pagkain at tirahan para sa ibang species. Number 7. Monstrous Sea Ghost Fish. Ang mga mananaliksik ang nakakuha ng litrato ng isang kakaibang nilalang na kilala bilang ang Sea Devil Ghost Fish. Ang mga litratong ito nakuha na malapit sa Galapagos Island ay nagpapakita ng ghost fish, isang uri ng monkfish na gumagamit ng mga paa para makalakad sa mabatong sahig ng karagatan, mga mahigit 1,000 talampakan mula sa ibabaw. Oo, tama ka sa narinig mo, nakakalakad sila gamit ang kanilang mga paa. Ang mga ghost fish na ito ay isang kakaibang tanawin. Karaniwan, lumalaki sila hanggang 4.5 talampakan at may timbang na 49 pounds. Kilala sila sa kanilang malalaking ulo, maikli at matalim na katawan, at kulay pulat kayumangging balat na may mga balahibo. Isa silang uri ng anglerfish na gumagamit ng mapang-akit mula sa kanilang ulo kapag malapit na ang biktima. Nagsusumikap silang lumipad upang mahuli ito, gaya ng isda at crustaceans, at kung minsan nga'y pati ang mga ibon sa ibabaw ng tubig. Ang kakaibang aspeto ng mga sea devil ay ang kanilang adaptation sa isang mababang enerhiya na paraan ng pamumuhay. Hindi sila nag-aaksaya ng enerhiya sa paglangoy papalayo sa mga predator, sa halip nagtatago sila sa sahig ng karagatan na nakakatulong sa kanila para makatipid ng enerhiya. Number 6. Daningan. Ang ningan ay isang misteryosong bahagi ng kasaysayan ng karagatan, lalo na sa popular na kulturang Japanese. Sa katunayan, kung may kaunting kaalaman ka tungkol sa wikang Hapones, marahil ay alam mo na ang salitang ningan na literal na nangangahulugang tao. Ang halimaw na ito ay tinatawag na ganon dahil sa alegadong pagkakatulad nito sa tao. Ang mga ulat at pananaw sa ningan ay umiikot sa loob ng dekada, lalo na mula sa mga mangingisda at mandaragat na nagsasabing nakakakita sila ng mga malalaking humanoid na hugis tao sa tubig ng Antarctica.
Ang kasaysayan ng ningan ay nababalot sa isang balabal ng misteryo at espekulasyon. Karamihan sa mga ulat ay naglalarawan dito bilang isang malaking puti, halos multo na may nakakaakit na anyo ng tao. Ang mga aligasyong pagpapakita sa ningan ay madalas nangyari sa liblib na bahagi ng tubig na nakakadagdag sa misteryo ng nilalang na ito. Bagamat marami ng ulat na nagpapakita, ngunit wala pang tiyak na ebidensya na nagpapatunay kung totoo ang ningan. Marami ang nagtatanggi na ang mga bagay na makikita ng mga tao ay maaring maling paglalarawan sa natural na pangyayari tulad ng beluga whales. Ang kakulangan na malinaw na litratong ebidensya at siyentipikong suporta ay ang nag-udyok sa marami na yakapin ang kwento ukol sa ningan na may pag-alinlangan. Gayunpaman, ang panghalina ng kwento ng ningan ay nagmula sa liblib na bahagi ng dagat na hindi pa nasuri ng mga eksperto. Number 5. Dead Whale. Kapag ang isang balyena ay namatay at bumagsak sa sahig ng karagatan, ito ay kilala bilang whale fall na lumilikha ng isang natatangi at komplikadong ekosistema. Noong 2012, sinubaybayan ito ng mga siyentipiko mula sa Ocean Networks Canada o RO1C at nahuli ang masigla at kakaibang ecosystem na ito. Ang progresong ito ay nagsisimula ng isang kahangahangang cycle ng buhay sa malalim na karagatan. Isa sa mga pinakakakilabot na bahagi ng ecosystem na ito ay ang EDAX na kilala rin bilang zombie worm. Ang mga uod na ito ay may kakaibang adaptation na nagbibigay daan sa kanila na kumuha ng sustansya ng direkta mula sa mga buto ng balyena. Ang whale fall ay nag-aakit din ng iba't ibang isda tulad ng hagfish at sleeper sharks na kumain ng laman ng balyena habang nabubulok ang katawan nito. Ang mas maliit na organismo tulad ng alimango at molos ay may mahalagang papel sa mas malalim na pagsugpo ng mga labi. Sa paglipas ng mga taon habang nabubulok ang buto ng balyena, ito ay naglalabas ng mga sustansya na sumusuporta sa ibang nilalang sa malalim na karagatan. Ang pagkabulok ng balyena ay may tatlong yugto at ang panghuli ay maaaring tumagal ng dekada. Nagtatapos lamang ang yugtong ito kapag ang mga buto ng balyena ay lubusang nasira. Ang pangyayari ng whale fall ay nagpapakita ng kakayahan ng ecosystem na pagtubuan ng sustansya. Ito ay isang perpektong halimbawa ng life cycle kung saan pati sa kamatayan ay may panibagong buhay ang umuusbong. Number 4. Mysterious Golden Egg. Sa malalayo at misteryosong karagatan ng Gulf of Alaska, isang koponan ng mga siyentipiko mula sa Amerika na may pangangasiwa sa isang remotely controlled survey vehicle ay gumawa ng isang hindi inaasahan at nakakapukaw na pagtuklas sa mga 10 talampakan. Natagpuan nila ang isang bagay na hugis dome na kumikislap na parang ginto sa gitna ng kadiliman ng karagatan. Ang bagay na ito ay may sukat sa higit na 10 sentimetro ang diameter na nagdulot ng maraming espekulasyon at curiosity sa mga mananaliksik.
Ang unang reaksyon sa pagkatuklas na ito ay isang halong paghanga at kaguluhan. Ang kakaibang anyo ng bagay ay nagdulot ng iba't ibang mga teorya ukol sa kanyang pinagmulan, mula sa isang patay na sponge na nakakabit sa corals o marahil ay kakaibang uri ng itlog. Nang i-zoom in ng kamera para masusing tingnan, napagtanto ng koponan na sila'y nakakakita ng isang kakaibang bagay. Inilarawan ito ng otoridad bilang isang golden orb, isang pangalan na sumasalamin sa mistikal na bagay na ito sa mga teorya at sa usap-usapan sa social media. May ilan pa nga ang nagsasabi na ito ay maaaring isang itlog ng mga extraterrestrial o alien. Ang mga siyentipiko ay kumilos at nagsagawa ng mahalagang hakbang na ilabas ang bagay mula sa sahig ng karagatan noong ika-30 ng Agosto. Ito ay ginawa upang ma-analyze ng mabuti sa isang kontroladong laboratorio, layuning ilantad ang tunay na pagkakakilanlan at pinagmulan nito. Ito ba ay kaugnay sa isang bagay na hindi bago sa ating isipan? Ang mga tanong na ito ay nananatiling misteryo na hanggang ngayon ay wala pang wastong paliwanag. Number 3. Unlikely Bond. Sa maraming cases ay iniiwasan ng mga hayop sa karagatan ng mga tao, ngunit si Hiroki Arakawa ay nagkaroon ng hindi inaasahang samahan sa hindi inaasahang kaibigan, ang isda na tinatawag na Yuri Arakawa. Si Arakawa ay nagda-dive pa mula nung siya ay 18 taong gulang pa lamang nang una niyang makilala si Yuri, isang Asian sheephead o kilala sa Japan bilang Kodai, mga 30 taon na ang nakakaraan. Ang kanilang unang pagtatagpo ay nangyari malapit sa isang underwater Shinto Temple Gate sa Tama Bay, gitnang Japan, kung saan si Arakawa ay nagbantay ng konstruksyon. Si Kodai ay kilala sa kakaibang bukol sa noo na nagbibigay sa kanya ng kakaibang anyo, na sa personal kong opinyon ay nakakatuwang tingnan. Sa paglipas ng panahon, naging sanay na ang ugnayan nina Arakawa at Yuri sa isa't isa, bumuo ng isang bihirang pagtutulungan sa pagitan ng tao at buhay sa karagatan. Lalo pang lumalim ang kanilang pagkakaibigan nang mapansin ni Arakawa na si Yuri ay nasugatan sa bibig na siyang dahilan kung bakit ito umiiwas. Dahil dito ay ginugol ni Arakawa ang 10 araw na pagpapakain kay Yuri, tinulungan niyang pagalingin ang balyena. Ang pangangalaga na ito ay nagpatibay pa sa kanilang ugnayan. Number 2. Playful Dolphins. Ang mga dolphins ay kilala sa kanilang talino at sigla, at isang nakakaakit na halimbawa nito ay ang kanilang kakayahan na lumikha at maglaro ng mga bubble rings sa ilalim ng tubig. Ang mga intelihenteng marine mammals na ito ay nasasaksihan sa mga lugar tulad ng SeaWorld Orlando, kung saan natutunan nilang likhain ang mga bubble rings sa kanilang sarili. Ang nakakamanghang asal na ito ay kinasasangkutan ng mga dolphins sa pamamagitan ng pagmanipula ng tubig upang mag-anyo ng mga bubbles. Ang paglikha ng mga bubble rings ay hindi lamang isang ordinaryong gawain.
dahil kinakailangan mo ng matinding kahusayan upang magawa ang bagay na ito. Nakikita ang mga dolphins na itinulak ang mga bubble rings. Ang ganitong asal ay nagpapakita ng kanilang komplikadong pangunawa sa kanilang paligid at kakayahan na manipulahin ang tubig. Matagal nang pinag-aralan ng mga siyentipiko ang mga dolphins dahil sa kanilang talino. At ang mga kilos tulad ng paglalaro sa bubble rings ay nagbibigay ng mga ideya kung paano nakakakita at nakipag-ugnayan ang mga nilalang na ito sa kanilang mundo. Number 1. Rare White Whale Calf. Ang video na ito ay nagpapakita ng isang batang puting balyenang lumalangoy malapit sa isang surfer. Ito ay isang pangyayaring isang beses sa isang buhay dahil ang mga batang balyena ay bihira lamang mangyari. Ang pinakakilalang puting balyena ay si Migaloo, isang kilalang humpback whale. Ang aboriginal na salita ng Migaloo ay nangangahulugang puting tao. Si Migaloo ay unang nakita noong 1991 at naging tanaw ng higit sa 50 beses mula noon at naaakit ang mga tao dahil sa kanyang puting kulay. Sa mga taon, natutunan ng mga siyentipiko ang ilang bagay tungkol sa kanya sa pamamagitan ng kanyang awit at DNA analysis na kinumpirma ang kanyang kasarian. Alam natin na siya ay naninirahan sa Great Barrier Reef kasama ang isa pang puting balyenang tinatawag na Balo. Ngunit ang pinakabagong puting balyenang nakita natin ay si Migaloo Jr. Gayunpaman, may ilang iba pang puting balyena bukod kay Migaloo, ngunit may ilang itim na marka sa kanila. Ang kakaibang kagandahan ng lahat ng puting balyena tulad ni Migaloo ay madalas nagdudulot ng mga tanong tungkol sa albinismo. Gayunpaman, ang pagdiagnose ng albinismo sa mga hayop na ito ay hindi madaling gawin. Ang albinismo ay isang genetic disorder na ipinakita ng kakulangan ng pigmentation, isang protina na mahalaga para sa produksyon ng melanin. Ang mga hayop na ganap na albino ay walang melanin, karaniwang nagpapakita ng puti o pink na kulay kabilang ang kanilang mga mata. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa ibaba ng video. At see you next time!